Aries, Sun, Moon, Rising, or Venus sign, welcome po sa aking channel. This is your reading for the next four days. Pwede din po itong past, present, and the future na na nangyari ha. This is also a collective reading. So, iba-ibang tao, sitwasyon, pangyayari yung makokolekt na energy. Kunin mo lamang yung mga mag, makaka-relate ka. So, isang tabi mo kapag hindi ka naka-relate. So, kunin natin yung overall energy. Aries. Overall, excuse me, overall energy is abundance, nurturing, fertility, feminine, good parenting, development, accomplishment, growth, evolution, action. Okay, parang nga ngayon, darating na next four days is, parang alam mo yung punong-puno ka ng abundansya. Yung tipong parang uh, uh, may na-accomplish ka and may growth. Ah, uh, or maybe yung iba sa inyo dito baka magbubuntis ha. Or kung lalaki ka dito, baka yung partner mo is mabubuntis. Aries. Ganon. Basta something abunda, uh, may abundance life kayo for this coming uh, four days. Na yung kaya mong uh, magbigay, mag-nurture, mga, mangalaga, no? Kahit papaano kaya mong magbigay ng uh, tulong doon sa kapwa mo. Ah, uh, marunong ka din na, ayun nga, marunong kang magbigay, no? Kasi meron kang maibibigay or meron kang maitutulong, no? Kasi marami ka nung pwede mong maitulong, no, doon sa kapwa mo. Ngayong uh, next four days, no? So, you are lucky daw, Aries, no? Ah, ikaw daw ay maswerte, Aries, no? Baka kasi, ano, Aries, yung ibang Aries sa inyo dito, baka feeling mo hindi ka swerte. Yung tipong, uh, abundansya nga eh, no? Punong-puno ka nga ng abundance eh. No? Baka ikaw lang daw yung nag-iisip minsan na parang hindi ka swerte. Yung tipong parang kasing hindi, meron ka pang gustong ma-manifest sa buhay mo. Pero dahil uh, hindi mo ma-manifest yon is parang gine-generalize mo na yun sa buong buhay mo, no? Uh, pero sa totoo, ikaw daw ay lucky. Again, ha, uh, hindi ito magre-resonate sa lahat ng Aries, no? So, disclaimer lang, kapag hindi para sa iyo yung energy, wag ipilit, no? Mm, lucky ka daw sa maraming bagay kasi yung iba nakakulong, ikaw malaya ka, nagagawa mo lahat, no? Yung iba is, uh, alam mo yun, na uh, wala na talagang, yung naghihirap na talaga, yung tipong kailangan niya pang manghingi ng tulong para sa iba, para lang makakain, no? Or kailangan pang mangutang para lang makakain, pero ikaw hindi mo daw yun nararanasan, no?
Yung iba naman is may pera nga, pero unhealthy, yung nga pabalik-balik sa ospital. So, ikaw kung hindi ka, hindi ka, kung wala sa ganon yung iyong uh, estado, yung sitwasyon mo sa buhay, so maswerte ka daw, no? Uh, Aries, baka kasi yung ano mo, yung, ayun, ang abundance nga ito eh, yung nga puro ka abundansya eh. Siguro baka hindi mo lang makita yon this week. May ganun kang parang uh, thought siguro this coming four days na parang, hi, nako, ano bang buhay to? Bakit ganito? Parang punong-puno ng paghihirap. Pero hindi yun yung sinasabi ng card, no? Kung uh, healthy ka naman daw, kung hindi ka nakakulong, kung alam mo yun, uh, nakakakain ka naman ng tatlong beses sa isang araw, is yun, maswerte ka daw, Aries, no? So, treat yourself, eat whatever you want, no? Baka, yun nga, dahil sa may abundansya na darating sa inyo this coming four days, no? Uh, Aries, is uh, i-treat mo naman daw, naman daw yung sarili mo. Baka kasi naman na marami ka rin pinagdaanan na parang sitwasyon na parang hindi ka komportable or parang mahirap para sa'yo. So, pag dumating na yung abundance na yon, no? So, kainin mo daw lahat ng gusto mo, no? Kainin mo daw lahat ng gusto mo, uh, pumunta ka kahit saan. And eto nga, get some fresh air. Pumunta ka sa kung saan mo gustong pumunta. Ito nga eh. Ang example niya pa talaga dito is yung astronaut sa labas ng mundo. Pero ito, gala ito, gumala ka, ganon. Yun yung sinasabi ng energy mo, Aries, no? Kasi, yun nga, may uh, growth and development. Baka yung partner mo is nagkaroon na ng trabaho sa susunod na apat na araw, ganyan. Or maybe, yung uh, isa sa miyembro ng pamilya ninyo is, yun nga, magkakaroon ng trabaho or ng oportunidad. Eh, ganun, magbibigay sa'yo ng pera, ganyan. So, wag mo daw munang sabihin ngayon na hindi ka maswerte kasi maswerte ka. Yun ang totoo, Aries. So, kuha naman tayo ngayon ng messages mo pa. Pets. Getting a new pet. Giving current pet a more love. No, baka ano, magkakaroon kayo ng bagong alagang hayop this coming four days, no? Or uh, may magbibigay or may mapupulot, ganyan, no, na hayop. And uh, kung meron ka naman daw, ano, pet ngayon or may alaga ka daw na hayop ngayon, no, uh, bigyan mo daw siya ng uh, mas, uh, ano, marami nga pagmamahal, ganun, ang sinasabi dito ng cards.
Intimacy, no? Sexual chemistry, reminiscing. So, yun. I-reminisce mo, kumbaga isipin mo yung mga bagay na, na makakapagpasaya sa'yo, no? Yung, uh, kung halimbawa, yun nga kasi parang feeling mo kasi, no, kahit na parang wala ka namang sakit or parang nakakakain ka naman tatlong beses sa isang araw, no? Or uh, hindi ka naman nakakulong, ganyan, no? So, isipin mo na lang baka maswerte ka sa ano mo, sa partner mo, no, na hindi yun napapalitan ng pera. Baka buo yung family mo, ganyan, na alam mo, hindi naman lahat ng uh, may pera is buo din yung pamilya, pero kayo buo yung pamilya ninyo, may loving ka na, na parent, may loving ka na partner, ganon. So, i-reminisce mo daw yung mga bagay na ano, na parang ano, ikakasaya mo na hindi nabibili ng pera. Ganon. And uh, wag ka daw mag-alala, or baka yung iba din sa inyo dito ha, baka ngayon is may travel or uh, merong, merong pupuntahan, ganyan, o baka merong biglaang may manlibre sa inyo, ganyan, na magta-travel kayo. Yung sinasabi, basta bakasyon, no, ganon. Ang sinasabi dito ng cards. Kapatay ng messages. Challenges. Challenges makes a decision. Work on inner healing, no? Yung mga challenges daw ng buhay. Uh, ay, uh, may mga challenges daw na darating nga sa buhay mo, ganun. So, magkaroon ka lang daw ng mabuting desisyon, no? Yung uh, nakakabuti para sa'yo, para sa pamilya mo, no, ganun. And magkaroon ka din daw ng healing, ng inner healing, no? Yung tipong para, alam yun, para maiwasan mo or malesen mo yung uh, bukol o yung uh, uh, kung paano ba maiiwasan yung mga sitwasyon is uh, kumolekta ka ng ano, ng mga naging uh, pagkakataon sa buhay mo na may narinig kang ganitong sitwasyon. Tapos para maiwasan mo yun, i-apply mo sa sarili mo. No, ka, dahil doon, kahit papaano magkakaroon ka ng inner healing, may heal mo yung sarili mo na ah, nagkamali na rin na ganito din yung naging sitwasyon ni ni kumare or ni, kupa, ni kumpare dati, no? Ah, parang nalugi sila kasi ano, uh, or na-loss yung uh, pera nila kasi masyado silang mapagtiwala sa tao, no? So ako, para hindi ako mawalan ng pera, hindi rin ako masyadong magtitiwala sa tao, ganun. Or uh, hindi ko masyadong uh, gagamitin yung emosyon ko na yung tipong kailangan unahin ko muna yung sarili ko, ganyan, bago ko muna tumulong sa ibang tao para hindi ako mabankrupt. Kasi baka wala naman tutulong sa akin pag ako, pag, uh, ako lang mag-isa yung uh, sumosolve ng mga challenges sa buhay ko. And dahil doon, magkakaroon ka doon ng inner healing, no? Example ko lang yun, ha. Yun yun lang yung nakita ko sa imagination ko. Ganon, no? So, Magkaroon ka daw, magkakaroon ka daw ng inner healing, no? Kapag uh, nagkaroon ka ng self-reflection, ganun pag naging tama yung desisyon mo sa buhay, no? Basta sa mabuting uh, pag-iisip, mabuting pananalita, uh, mabuting uh, hangarin at pananaw sa buhay lang, no? Para ma-overcome yung mga challenges, Aries. So, yun yung uh, reading mo. So, kuha naman tayo ngayon ng ano, elixir na splitter energy. You are not moving too slowly, no? Hindi ka daw, ah, sabi dito ng, ng message, you are not moving too slowly. Ikaw daw ay ah, hindi ka naman daw kumikilos ng napakabagal. Drop the self-induced pressure. Na, so, alisin mo daw yung uh, parang pressure sa sarili mo. You are at the sweet spot between taking care of yourself and still making advancement on your goals, no? Ikaw daw ay nasa sitwasyon ng buhay mo na parang ah, mo, maganda, yung uh, matamis, yung gano'n, nasa spot ka ng buhay mo ngayon or nasa gitna ka ngayon ng sitwasyon na gano'n, at uh, pangalagaan mo daw yung iyong sarili. And still making advances on, advancements on your goals. And uh, isipin mo din, magkaroon ka ng advanced thinking, no, para doon sa mga goal mo, no, kahit na nandyan ka sa sitwasyon na yan, no, on this path. There is no such thing as being behind. Smile, breathe, carry on, no. Walang, uh, there is no such thing as being behind, no. Walang ibang uh, bagay, no, na katulad ng nasa likod mo, na parang feeling mo ikaw ay laging nale-left behind or lagi kang uh, nahuhuli, ganyan, no. Wala yun, huwag ka mangumpara ng ganun na daw, Aries, no. So, mag-smile ka, uh, i-inhale, exhale mo lang yan, and carry on. Dalhin mo lang yan ng ano, na nga may kapositibuhan sa buhay mo. So, yun yung nga sinasabi dito ng messages, no? So, yun lang yung iyong message, Aries. Thank you.